At narito na nga po ang mga balita sa oras na ito. Barangay Council, may kapangyarihang palitan ng mga itinalagang empleyado ng barangay. Matapos manalo sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election noong October thirty, twenty twenty-three, may mga bagong opisyal ang pinalitan ng mga bagong empleyado ng barangay, partikular na ang kalihim at treasurer sa barangay. Ngunit sa ibang lugar, bagamat may nais ding magpalit ng mga empleyado ay nag-aalangan itong gawin sa takot na baka lumabag sila sa batas. Ayon sa Department of uh, the Interior and Local Government, maaaring wakasan ng mga bagong halal na opisyal ng barangay ang mga serbisyo ng mga empleyadong itinalaga ng mga pinalitang punong barangay, ngunit binalaan ng tanggapan na kinakailangan magkaroon ng pagsang-ayon ng mayorya ng Barangay Council. Ayon kay D I L G Provincial Director Attorney Ofelio A. Tactac Junior, may kapangyarihan ang bagong kapitan kasama ang sangguniang barangay na palitan ng sinuman dahil ang bisa ng appointment ng lahat ng posisyon sa barangay gaya ng barangay health workers at tanod ay coterminous lamang, maliban na lamang po sa miyembro ng lupon ng tagapamahala na tatlong taon ang termino.
Uh, pag natapos po ang termino ng isang kapitan, lahat po ng na-appoint sa barangay level, except yung uh, uh, member po ng Lupon, kasi Lupon fix po three years yan, no? Uh, lahat po yan, masasabi po natin na nag-expire o natapos na po nila yung termino nila. So wala pong pagtatanggal. Because you're not removing them dahil ang sinasa nangyari lang dyan is natapos na po yung kanilang termino. There are some instances na, uy, ba't nagtuloy-tuloy siya? Uh, hindi po ibig sabihin tuloy pa rin yung term niya. Ibig sabihin kailangan pa pong ma-reappoint yun.
Ipinaliwanag din ni Attorney Tactac na kung nais sa bagong halal na opisyal na maglagay ng bagong kalihim at treasurer sa barangay, ay kinakailangang aprubahan muna ito ng mayorya ng lahat ng miyembro ng Barangay Council.
Ang pag-appoint po niyan is kailangan po ng concurrence ng majority ng sangguniang barangay.
Mga konsehal.
Yes po. However, there's a condition. Ang pagbobotohan lang po nila ay to determine kung siya ay qualified. Siya ba ay of age? Siya ba ay residente ng barangay? Diba? Siya ba ay qualified voter? Yung pong uh, able to read, yun pong titingnan natin. Hindi po ibig sabihin na, uy, hindi namin gusto yung kap kasi hindi namin gusto ugali. No. Limited lang ang kanilang titingnan doon. Kwalipikado ba ito o hindi? Ang
Sa mga barangay officials na natapos ang termino ng panunungkulan, sinabi ng D I L G na wala silang benepisyong makukuha tulad ng separation at retirement dahil ang mga inappoint o hinirang na empleyado ng barangay ay binabayaran lamang sa pamamagitan ng honoraria. Habang ang mga sekretarya at treasurer ng barangay ay maaaring kumuha ng kanilang civil service eligibility sa Civil Service Commission.
Binigyan diin din ng D I L G Nueva Ecija ang mensaheng ibinaba ni Interior Secretary Benhur Abalos sa mga new elected barangay officials na iwasan ang umano'y gantihan o palitan o palitan ang mga nadatnan ng barangay workers o tanod kung may kakayahan namang ipagpatuloy ang mga programa at serbisyo sa komunidad. Sa mga nais idulog ang kanilang reklamo sa mga empleyado ng barangay ay maaaring sumangguni sa tanggapan ng D I L G sa bawat munisipyo o kaya naman ay pumunta sa D I L G main office na matatagpuan sa Old Capitol Compound, Cabanatuan City.